Sa mundo ng showbiz, hindi lamang talento at galing sa pag-arte ang pinapansin ng publiko. May ilang aktor na bukod sa pagiging mahusay sa kanilang propesyon, ay kilala rin sa kanilang matinding appeal sa kababaihan. Sila ang mga tinaguriang Babe Magnet, mga lalaking hinangaan, pinagkaguluhan at nalink sa ilan sa mga pinakamagagandang babae sa industriya. Mula sa kanilang kagwapuhan hanggang sa kanilang personalidad, narito ang listahan ng mga aktor na hindi lang nagpakilig sa pelikula, kundi pati sa totoong buhay. Derek Ramsay. Kung katawan ang pag-uusapan, si Derek Ramsay ang laging nauuna. Tall, dark at athletic. Kaya naman hindi kataka-taka kung bakit nahulog ang loob ng mga babaeng kagaya nina Angelica Panganiban, Solenn Heussaff at Andrea Torres. Bukod sa mga kilalang artista na ito, nagkaroon pa ng mga kaugnayan si Derek sa mga non-showbiz personalities. Sa ngayon, asawa niya na si Ellen Adarna na isa rin sa mga pinaka-sexy at controversial na babae sa showbiz. Sa bawat relasyon niya, laging seryoso, kaya maraming babae ang nagmamahal sa kanya. Edu Manzano. Classy, witty at may sophistication, si Edu ay di lang basta gwapo. Siya ay matalino at may breeding. Naging asawa niya sina Maricel Soriano at Vilma Santos at naging karelasyon naman si Cherry Pie Picache kamakailan lang. Sa edad niya ngayon, dala pa rin niya ang aura ng isang tunay na gentleman. Willie Revillame. Simple lang ang itsura pero mayaman sa puso at sa bank account. Si Willie ay generous, mabait at madiskarte. Ilan sa nalink sa kanya ay sina Shalani Soledad at ilang non-showbiz girls. Naging asawa niya rin ang kapatid ni Maricel Soriano kung saan nabiyayaan sila ng isang anak na kilala natin ngayon na si Meryll Soriano. Kamakailan lang ibinulgar pa ni Sugar Mercado na siya ay naging girlfriend ni Willie. Si Willie ay laging may charm kahit hindi tipikal na gwapo. Jericho Rosales, heartthrob na may puso. Si Echo ay hindi lang gwapo, kundi tunay na romantic. Naging karelasyon niya sina Heart Evangelista at Kristine Hermosa. Naging asawa niya naman si Kim Jones pero nagkahiwalay din. Sa kasalukuyan, kasintahan niya ang aktres na si Janine Gutierrez. Paolo Contis. Si Paolo ay marunong magpatawa, magpakilig at magpakatotoo. Dating karelasyon sina Lian Paz, LJ Reyes at Yen Santos. Sa kabila ng mga kontrobersya, di pa rin nawawala ang mga humahanga sa kanya. Aljur Abrenica, macho, tahimik pero may pagka-wild na dating. Si Aljur ay palaging laman ng balita dahil sa love life niya. Nakarelasyon niya si Kylie Padilla at ngayon ay kay AJ Raval, isang modernong chick magnet na madalas hinahabol ng intriga pero mas lalong hinahabol ng fans.
John Estrada, tall, gwapo at palabiro. Si John ay parang cool dad ng showbiz. Mga naging ex niya ang mga magagandang babae tulad ni Janice de Belen at Priscilla Meirelles. Nakarelasyon niya rin noon ang co-host niyang si Vanessa Del Bianco. Bukod sa kanila, marami ring mga kababaihan ang nalink kay John na non-showbiz dahil sa pagiging madaldal at charming nito. Richard Gomez, tall, dark, gwapo at higit sa lahat, disente. Si Richard ay larawan ng isang ideal man para sa maraming kababaihan, lalo na noong kanyang kabataan. Naging ka-love team at real-life partner niya noon si Dawn Zulueta at si Sharon Cuneta at ngayon ay asawa naman ang magandang si Lucy Torres. Isa siya sa mga tunay na simbolo ng loyal, responsible at matinong lalaki sa showbiz. Vic Sotto, komedya na may dating, bossing ng Eat Bulaga pero boss din sa puso ng maraming babae. Nakarelasyon niya sina Dina Bonnevie, Connie Reyes, Pia Guanio at marami pang iba. Sa kasalukuyan ay napangasawa niya naman si Pauleen Luna kung saan nabiyayaan sila ng dalawang anak. Bong Revilla, action star, senador at certified masa idol. Si Bong ay hindi lang sikat sa big screen kundi pati sa puso ng maraming babae. Matagal na siyang kasal kay Lani Mercado pero may mga isyong lumulutang noon tungkol sa iba pang babae. Sa kabila nito, matatag pa rin ang relasyon nila ng kanyang asawa. Eddie Gutierrez. Si Eddie Gutierrez ang literal na heartthrob ng 60s at 70s. Sa kanya nagsimula ang maraming matinee idol sa bansa. Nalink siya sa iba't ibang mga kilalang artista tulad ni Pilita Corrales at Liza Lorena at ngayon ay asawa niya si Annabel Rama. Siya ang tipo ng lalaking artistahin na hindi naluluma ang appeal. Gabby Concepcion. Ang orihinal na matinee idol, si Gabby Concepcion. Parang isang pangarap para sa marami mula sa kabataan hanggang ngayon. Dala niya ang kanyang classic appeal. Kaya nga hindi na nakakagulat kung bakit minahal siya ni Sharon Cuneta, Jenny Syquia at Grace Ibuna. At ngayon tahimik na ang buhay pag-ibig niya kasama si Genevieve Gonzalez. Aga Muhlach. Si Aga Muhlach ay isa sa mga iilang artista na gwapo na pero hindi nakakasawang pagmasdan. Noong kabataan niya, siya ay isang certified matinee idol. Makinis, mestizo, may magandang mata at laging preskong tingnan. Hanggang ngayon kahit may edad na, hindi pa rin siya nawawala sa mga listahan ng mga pinakahinahangaang lalaki sa showbiz. Robin Padilla, ang bad boy ng showbiz na kahit may matigas na imahe ay palaging tinitilian ng mga babae. Gwapo, matapang, may paninindigan at higit sa lahat, totoo. Mula kay Sharon Cuneta, Vina Morales, Kris Aquino at ngayon ay kay Mariel Rodriguez. Wala siyang patid sa pag-ibig. Sa kabila ng kanyang pagiging bad boy, si Robin ay isang lalaking alam ang salitang pangako at paninindigan.
Jeric Raval, sa unang tingin pa lang, gwapo na si Jeric. Matikas ang tindig, may malalim na mata at may kakaibang lakas ng dating. Isa siya sa pinakapatok na action stars ng 90s at hanggang ngayon ay hindi pa rin kumukupas ang kanyang appeal. Batid ng marami na si Jeric ay nagkaroon ng maraming babae sa kanyang buhay. Hindi siya nagkwento sa media noon pero paglipas ng panahon, unti-unting lumabas ang katotohanan. Dahil sa kanyang gwapong hitsura at malakas na karisma, madali siyang nakakapagpaibig. Hindi siya pala showbiz pero maraming kababaihan ang nahulog sa kanya, pa-showbiz man o hindi.